Okay, good morning, good afternoon, and good evening saan man sulok ng mundo tayo. So, i-discuss ko lang yung rally para maintindihan nyo ano. Kasi nga, labanan ng kwanto, rally ng Marcos at saka Duterte na isang yung si Alice na kinukumpara niya yung rally. Mas marami pa daw rally ng mga bangag. Labanan ito kasi nakita ko ang logic nito ni Alice Buwang. Alicia pala, Alicia Buwang at saka ni Maharlika. Labanan nila ito ang dalawa. Itong kay Maharlika ay nagsimula ito. Para alam ninyo ang istorya sa aking kaalaman. Si Maharlika nagsimula siya nakakampi ng kakampi ni Bongbong Marcos. Parang katulad ko rin ito si Maharlika na sinusuportahan niya ang Pangulong Marcos during campaign period. After how many days na naman nanalo, naghiwalay sila. Ang simula yata nung pagkapanalo, after a day o a week, pumunta si Maharlika. Ang kinagalit ni Maharlika ay para bang hindi siya mahalaga, hindi siya importante. Kumbaga, may VIP dito, dito sa hindi VIP ang dating. So, ikinagagalit ni Maharlika yon. Kasi nga nung una, talagang well entertained siya. Nung manalo na, baliwala na siya. So, doon nagsimula ang galit ni Maharlika. Ang hindi ko lang alam kung gaano kagaling ng kanyang teknolohiya na mamonitor ang mga kilos sa loob ng Malacanang. So, yun yung katakataka. Kasi may device ngayon, mga kasama. Ilalagay lang sa iyong building o sa tabi mo, lahat ng napag-usapan nyo, mamomonitor. So, ganun kagaling ngayon ang technology in terms of monitoring. Kaya nga sabi nga ni Supremo, ingat tayo sa security matters. Maging security conscious tayo. Kaya nga yung mga meeting-meeting, hindi na namin kinoconsider dyan. Ano pang mga meeting, hindi na namin kinoconsider. So, yung mga humingi ng meeting sa amin, I'm sorry kasi ano, hindi na namin kinoconsider dyan. Kasi lahat ng halos lahat ng kausap namin ay pinag-aaralan namin. So, para maiwasan yan lahat, wala munang meeting. At saka, hindi kami ngayon ang nagpapatakbo ng FGF. Ang nagpapatakbo ng FGF ngayon, in terms of admin matters, ang aming chief of staff, siya ang nagpapatakbo.
Kasi kami ni Supremo, ang pinag-aralan namin yung overall situation sa ating bansa. So hindi kami nakapokus sa FGF ngayon. Kaya I'm sorry, yung mga initiative ninyong meeting, huwag nyo nang ipilit. And how many times na kayo sinabihan? Lagi nyo gusto, bakit mahalaga ang makipag-meeting sa amin? Eh meron naman kami mga kasama, commanders rin, at siya ang nakatalaga sa FGF. Bakit hindi nyo doon i-relay? Yun yung tanong ko. Bakit hindi nyo doon i-relay sa chief of staff namin? Bakit sa amin nyo pa ipinaparating, ano? So, mga kasama, kailangan natin na magkaisa. Ano, magkaisa. At doon sa balik tayo kay Maharlika, no? Doon nagsimula ang galit ni Maharlika at saka lahat yung nilalabas ni Maharlika, halos lahat ay may katotohanan. Now, may counterpart na siya sa kabila. Si Maharlika, hindi ko masabing Duterte yan, ha? Hindi yan Duterte, hindi yan Marcos, ewan ko kung ano ang nasa likod niya. Nagkataon lang na almost ang pinagtatanggol niya ang Pangulong Duterte. Kasi nga, yun ang tama sa kanyang isipan at opinion. So, hindi niyo masisi si Maharlika kung ang kanyang mga dialogo ay doon nakatutok kay Pangulong Duterte. Kasi yun ang paniniwala niya na tama yung ginagawa ni Pangulong Duterte. Dito naman tayo kay Alicia Buang. Ano? Kay Alicia Buang. Ang kino-compare niya yung mga rally ng Duterte at Sara. Ang alam ko, wala nang rally ang Duterte, ano? Tumigil na sila. Alam ko wala na. Kasi nga, isa ring panawagan namin before dito sa Alicia Buang ay rally tayo ng rally, wala rin nangyayari. Ganun yun. Paulit-ulit namin, rally kayo ng rally, wala nang nangyari. So dapat tayo magkaisa na lang. Kasi napapagod rin yung tao magrally ng magrally na walang nangyayari. So yun ang panawagan namin sa side ng Duterte. Kaya alam ko matagal na silang walang rally. Ngayon, nung matagal nang walang rally ang Marcos, ang Duterte, ang Marcos naman. Ano? Ang Marcos naman ang rally. So lahat ng mga rally ngayon ay kay Marcos yan. Hindi ko na magbabanggit kung sino-sino yan mga rally na yan kasi may masasagasaan ako na makakasakit din. So, para hindi ko masaktan yung mga nagrally. Basta lahat ng rally na yan ay bayad, supported by Marcos. Ha? Supported by Marcos lahat ng rally. May rally pa nga na pro-communist eh. Ano?
Si, according to my information, Colonel Querubin, Trillanes, pumanig na sa grupo ng mga makakaliwa. According to source, sa mga dilawan. Okay. Bakit nila ginagawa yon? Nakita nyo ba ang logic nun kung bakit nila ginagawa yon? Ginagawa nila yon it because ha? It because kukuha ng simpatya, suporta. Yun yung point doon. So talagang marumi talaga ang politika. Anumang grupo na inaakala mong makakakuha ka ng suporta, anuman silang grupo, kung hudas man sila, komunista man sila, adik man sila, droga man sila, wala silang pakialam doon. Ang point noon nila ay manalo. So talagang marumi talaga ang politika. Ano? Marumi talaga. Papasok sila ka anumang sindikato, ang malaga, manalo sila. So, meaning, ang pagpasok ng politika, hindi talaga pagserbisyo sa bayan, kung hindi negosyo at power. What I mean? Money and power. So yun ang karamihan. Karamihan ha. Kung sa 10, 9 yun. Yung isa lang ang hindi. So, sino yung isa na yun? Bahala na kayo. Bahala na kayo sa inyong puso. At least may isa na may nasa puso ang paglaban. So, yun yung gusto nila. Ang habol talaga nila, manalo. Anong pamang grupo pinasukan mo. Kaya marumi talaga ang politika. Ano? Okay, balik tayo sa Alicia Buang at saka kay Maharlika. Silang dalawa ngayon ang labanan nila ngayon to. Labanan sila sa mga opinion nila kay Alicia Buang. Ano? Unang-una, kakampi na siya ng mga demonyo at magnanakaw. Ipinagtatanggol niya ang Marcos na hindi niya nakikita na lubog na tayo sa utang, ubos ang kaban ng bayan, narco-politics pa, pro-communist pa, addict pa, criminal pa. Oh, tingnan nyo. Yun bang pinagtatanggol mo, Alicia? Alicia Buang? Ha? So, anyway, paniniwala mo yan. Kaya nga yung mga ibang general, isingit ko ang general dito, no? Yung ibang general, ay pabor kay Marcos. Yung ibang general, pabor kay Duterte o pabor sa katotohanan. So, yun yung paniniwala nyo. Pero ang tanong ko lang dito sa mga kababayan ko, ito lang tanong ko sa inyo, ha? Na Hindi nyo ba nakikita na ubos ng kaban ng bayan at pro-communist, addict, pro-narco-politics, abuse of power? Hindi nyo ba nakikita yon yung naniniwala sa mga Marcos na bangag? Ha? So yun yung problema dyan. So kung yan ang paniniwala mo, Alicia Buwang, wala akong magagawa kasi buwang ka nga. Ano? Hindi kita masisisi. So, yun yun. So yun lang ang pinag-usapan. Yung rally na yan, rally na nag-uubos ng pera, rally na yan nagpapagod kayo, rally na yan na ipakita sa taong bayan, ano? Ipakita sa taong bayan na ang taong bayan ay marami pang naniniwala sa Marcos. Pero yun ay bayad. Normally, pag may bayad, eh, alangan naman na marami talaga tao na nagantay ng bayad. Trilyon nga ang budget nila eh, kaya pwede sila magbigay ng pera, lahat ng mga leaders. Pero take note, mga kababayan ko, mga nagrally, obserbahan nyo, ang nabubuhay dito yung mga leader. Mga leader ang nabubuhay dito. Kaya nga ayaw namin tumanggap na ng mga funders na yan, no? Kasi nga, ang iniisip nila, kami lang ang makinabang. Kaya ayaw namin ng ganun. Gusto namin, kung gusto nyo sumuporta, bumigay na lang kayo during the time na kailangan na namin. Kayo mismo ang hawak, hindi kami. Kasi ayaw namin pagdududahan kami. Kasi nga, zero kawatan nga tayo, zero corruption tayo. Ano? So, yun. Yun lang muna iparating ko sa inyo na yung rally ay walang kapatutunguhan yan. Ano? So, yung comparison ni Alicia Buwang, ay buwang talaga siya. Wala sa katotohanan. Nagbuwang-buwangan lang siya kaya hindi niya alam yung pinagsasabi niya. At akala mo, pag nagsalita siya, may alam siya sa nangyayari sa kalibutan. Inday Buwang, Alicia Buwang, ano? Kung nag-iisip ka, kung ikaw ay usa ka surugoon sang kawatan, ano? Surugon sa kawatan, Alicia Buwang, maghuna-huna ka.
Kay bangin pag-abot sa panahon, magtatangis ka la kay susugaron mo na, "Ay, pasensya na gad, sir, kay di ako maaram sa sugad siton, ang ako lang kahibaro ay kamatuoran ang mga Marcoses, ug ginbabayaran gad ako, kay kailangan ko man ang kwarta, kaya nagsusugad ako." Pero Alicia Buang, diri ka namon papatawaron, ha? Kung mahitabo na magbag-o ang kalibutan. Pero siguro patawaron ka kung ang aton mga kababayan sa ato kuan, ano, sa ato, ang ato kababayan, kung patawaron ka, bangin siguro mahatagan ka pasaylo, ano. So, yun lang muna ang pinaparating ko sa inyo, ano. Yung rally is useless. The rally is, the objective, the president are supported by the Filipino people. That is the objective nila. Gagastos sila, pakita nila na kanila pa ang taong bayan. Normally, kikilos sila, it because of money. So, taong bayan, makiisa tayo sa katotohanan. Yun lang ang gusto kong iparating sa inyo. Salamat.